Mas gaganda pa rito.
Wala na at dalawang magkasunod na magandang laro ito. Ay, yung pong first game natin, napakaganda rin. Ibang klase talaga. Ito, kasama Chino, who will it be?
So, alam niyo na.
Cariaso, Taulava.
Ito. Manood na kayo.
Kay Cariaso.
Cariaso. 5 seconds to shoot. Cariaso attacks. Cariaso misses. But merong foul na itatawag kay Lago, which will send Jeffrey Cariaso to the free throw line. Pero huwag kayong mag-alala. Meron pang isang timeout ng Ginebra at dalawang free throws para kay Cariaso. So, may pag-asa pa. They will challenge Cariaso. Gaano katigas ang dibdib mo? Ipakita mo dito sa amin. There's a foul.
Ayun po ang tira ni Jeff Cariaso ito.
Pero parang,
1 to tie, 2 to win. 2 seconds left.
anong gagawin mo dyan?
Eh, kung 2 seconds left dyan, eh, kailangan tumimeout agad ang Barangay Ginebra.
Ang tapang ni Jeffrey Cariaso.
Kung maisushoot po ni Jeffrey Cariaso, they need a quick timeout. 2 seconds left. Ano pa ba pwedeng gawin sa 2 seconds left? Pwede pa rin siguro maipanalo dyan.
Kaya pa yan, kaya pa yan. Kung sakaling makakakuha sila ng rebound, at kung may papasok ni Cariaso to. Dahil kung hindi papasok to, malamang,
Eto, may tinatanong po sila.
teka, teka, meron pumasok na, ano yun? Technical? Hindi, meron. Meron silang clarification. Ano yung kina-clarify nila? Anyway, free throw shot para kay Jeffrey Cariaso. And this is winning time para dito sa koponan ng Mobiline. Cariaso, flawless from the free throw line. Only important free throw shot. He responds to the pressure. 1 point lead, coach.
Eto, 2 seconds left. Tumimeout po ang Ginebra as expected.
Okay, eto. Si Marlo. Ha? Si Marlo. Okay, si Alan. Elmer. Si Bal. Okay, ang unang tatakbo dyan, si Marlo. Marlo, punta ka rito. Mag-triple pick kayo. Marlo, gonna cut, cut. After that, okay, si Bal, punta ron. After Marlo, no pass up. Walang available pass. Okay, Bal, and then Alan go. Ha? Wala doon sige. Doon ka sa kabila doon, ha? Para nasa right side ka. Okay. Dito ka, Noli. Okay. Si Marlo. Si Elmer. Si Alan. O si, ano na? Si Elmer ka. Elmer, Alan, Bal. Okay. Baba si Marlo. Tumalo na. Okay, cut, cut ka, Marlo, ha? Pag libre si Marlo, hitin mo. Now, wala, Bal. Go! Pag bal, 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 bal.
Magiging focal point ng pagkilos ng mga koponan ng Barangay Ginebra. 2 seconds to go dito sa ball game. Mga advantage na meron ng koponan ng Barangay ay yung koponan ng Mobiline is in the penalty.
Yes, at ang importante, importante, sabi mo nga, Chino, kailangan malinis na malinis ang pagkaka-receive dito. Pagka nagkagulo sa reception dito, mauubos yan 2 segundo na yan.
Kapit at panoorin natin ang huling 2 segundo. Inbound ni Locsin. Wala makita. Bal David has it. Bal David spins, fires. Wow! Ano yan? Will that count? Teka muna. Check muna natin kung counted ang tira, ha? Bal David.
Oh, it will count. The referee said it will count. Yes, that's official.
And this is the biggest comeback of any team sa history nitong McDonald's PBA All-Filipino Cup. And it took the guts of Bal David. A guy na hindi masyado maganda ang inilalaro.
Oh yes, historic game here. I've never seen a game like this for a long time.
Ito si Bal David talaga. Tinatiming niya na nagtatrabaho ko para makalason. And that's the big boss.
Ayan.
Sino ba naman hindi matutuwa sa ginawa ng kanyang mga players?
Oh, grabe.
Yung Mobiline ang pinakamalaking tama dito, no? As we take a look at the celebration, of course.
Well, The important thing is na-receive nga nila at malinis.
Victors.
Ano, naka-fake pa to si Bal David. Within 2 seconds, he got the shot up. Ayun po.
Coach, this is like winning a championship. Mga kaibigan, ito in itself is like a championship para sa koponan ng Barangay Ginebra. Bal David, akala natin wala nang pag-asa makashoot. Bumitaw siya, Coach. Binitawan ng bola with time down to 0.2 of a second. And Bal David, ang tapang mo.
Yes, maliwanag na counted dahil wala na sa kamay niya yung bola nung maubos yung oras. So, that's officially a basket there. The winning basket for Barangay Ginebra. Nako, hindi po magkamayaw ang mga tao dito sa PhilSports.
At yan po ang kaguluhan dito. Parang tumama ka ng lotto, higit pa.
Oo, muntik na magiba ito mga ultra kanina, ha?
At ang selebrasyon po, masaya buong Pilipinas bukas, Coach.
<laughs> Hindi, 80% na.
Ha? O, 80% na kamo, ha? Pero hindi natin i-declare. Ito ang si Taulava, no? Again.
Well, yung nga sinasabi natin, ano, the agony of defeat.
Defeat.
Ayan, makikita natin. But Asi Taulava played a great game. Actually, he played a great